Sarap! Wow!
Kami po ang Panlasang Probinsya!
Magandang araw mga kababayan. Ngayong araw ay lulutuan ko kayo ng kinilaw na pugita at adobong pugita.
At meron din tayo ditong luya, bawang, sibuyas at sili para talagang masarap yung ating adobo at kinilaw. Tara mga kababayan, umpisahan na natin.
Ating isasalang na ito sa kawali para lumambot siya.
Ayan.
Mga kababayan, ito ay pinapakulo sa sarili niya katas. Takpan mo na para siya kumulo.
Hiwa-hiwain na natin ito mga kababayan.
Mga kababayan, ating titingnan na ito. Ay, ito yung anak. Lulutuin na ito ng anak kong pinakamaganda. <laughs>
Mga kababayan, umpisahan ko ng hiwain ang ating kugita. Unahin ko po muna yung lulutuin ni nanay na adobong kugita. Talagang malambot na yung ating kugita. Talagang laga pa lang. Sarap na talaga siyang kainin. Magkikilaw din tayo nito mga kababayan. Hindi ko pa natitikman yung kinilaw na kugita kasi madalas kong nakakain yung adobo sa gata. Mga kababayan, ito po yung lulutuin ni nanay na adobo. Natapos ko nang hiwain. Ngayon naman po ay yung gagawin natin kinilaw na kugita. Ito po. Titistingan natin magkilaw kung masarap ba talaga itong kinilaw. Tikman muna. Tikman natin mga kababayan.
Napakasarap. Maanghang-anghang lang. Kikilawin dito mamaya ni nanay yung ating kugita. Hihiwa-hiwain ko lang. Ako'y natutuwa talaga sa aking nanay. Ako daw po yung kanyang anak na pinakamaganda. Wow! Dito talaga sa probinsya. Isda, kugita, pusit, shells, pwede talaga nating ikilaw. Ito naman ay kugita, kikilawin natin. Mga kababayan kong nasa abroad, shout out sa Kuwait, kay Ate Danyeng Munares. Shout out sa iyo, te. Shout out din sa mga kababayan natin na sa Bicol, sa Maynila. Shout out mga kaibigan ko dyan, San Pablo, Laguna.
Mga kababayan, simulan na natin ang pagluluto. Painitin muna natin ang mantika. Ayan. Lagyan muna natin ng mantika. Mga kababayan, ilagay na natin ang bawang. Ating susunod na yung luya. Ayan. Susunod na naman ang sibuyas. Mga kababayan, ilalagay na natin ang pugita. Ito. Napakabango nito. Ilagyan na natin ng kaunting toyo para kumagat ang kanyang lasa. Kaunting suka. Ilagay na rin natin ang sili para anghang-anghang kaunti. Ating tatakpan na.
Mga kababayan, ating titignan na kung luto ng aking adobong pugita. Wow, ang bango. Tikman natin. Hmm. Sarap na, luto na.
Mga kababayan, luto na po yung ating adobong pugita. Ngayon naman po ay ang ating kinilaw. Tama na po natin lahat ito. Sukang tuba, mga kababayan. Mm, sarap. Sarap ng ating adobo at kinilaw na pugita. Maanghang-anghang to mga kababayan. Nilagyan ko talaga to ng maraming sili, maraming luya at sibuyas. Para talagang in. Tikman ko mga kababayan. Natatakam-takam talaga ako eh. Mm. Napakasarap. Oh. Mga kababayan, ready na po yung ating pagkain. Adobong pugita at may kinilaw po tayo.
Thank you, Lord. Tayo, mga anak.
Titikman natin ang ating adobong pugita.
Mm. Ito talaga ang paborito ng pambansa kong pamangkin na si Nene.
Luto ni nanay.
From Mindanao.
Grabe ang hangin, Nay.
Sarap ng hangin.
Mm.
Dito sa probinsya namin, ito lang kami sa tabing baybay. O kay, hindi na kailangan ng electric fan. Kay mahangin na.
Tikman natin yung kinilaw mo, Bi.
Magkamay-kamay na tayo. Masarap yung nagkakamay-kamay. Hmm.
Sarap niya.
Sarap talaga ng adobo.
Grabe ang asim yung suka mo, Bi.
Hang, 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 hang.
Nakakasira ng muka.
Ganito ang magandang suka, suka ng tuba na nyug.
Ito yung masarap dalhin sa ano, mahapa.
Mm. Mm.
Pwede rin tayo magtorta ng pugitan eh.
Mm.
Masarap din to tortahin.
Mas masarap yung ano, yung magkakamay-kamay kayo.
Magkain na.
Mm.
Lakas ng hangin. Di ba masarap din to yung ano, calamares?
Mm.
Shout out, Kuya Rani.
Maraming salamat, Rani, sa suka mo. Sana dagdagan mo pa yung suka namin. <laughs> Para lagi kami magkilaw. <laughs> Ito ang paborito ko.
Wow. May isang hindi nahiwa ang maganda mong anak.
Sadya ko yan.